Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers. Oh, ito na ang panghuling harvest sa aming kamatis. So tingnan nyo ang ginagawa namin. Nag clearing na po kami, no. Then tapos may nagbunot, may nag-harvest. Yan po ang taga-harvest natin sa ating kamatis na pangalawang beses na nabagyo, Bagyong Carina, pangalawa si Bagyong Enteng. So may mga bunga pa na pwedeng i-harvest. Yan. Tingnan nyo. Daming bunga. Oh. So yun po ang aming ginagawa. Nag-clearing na po kami. So mabilis lang, no, ang pag ano sa baklas ng tie wire. Kailangan lang sila ikalisin yung atlas twine parang malinis. Oh, ganyan lang, oh. Para sa susunod mga farmers, walang problema. Kasi malinis na, ganyan ang aming ginagawa, oh. Madali lang mag-install, no, ng mga balag sa kamatis at saka sa talong. Madali lang po itong alisin. Dalawa lang kami, tapos yung tatlo nag harvest. Then yung ano po, dalawa nagbunot para itapon. So bukas malinis na siguro to. So ganyan ang aming ginagawa. Ganyan lang sa taas, oh. Yan. Parang diretsong malinis. So sobrang mura ang mga gulay ngayon. Talong at ampalaya. Buti na lang ngayon nagtaas ng konti. Ayan. Kaway-kaway ka farmers. Yan, present po. Kape daw mga ka-farmers. Yan, binubunot nila. Yung iba nagpitas. Dalawa po kami naglinis. Oh, ang bilis ng kasama ko. Ako nagbibideo pa. So ganyan lang mga ka-farmers. Hanggang makarating sa dulo, tignan mo ang tie wire. Malinis na. Ganyan lang kabilis.
Kaliskisin lang ng pwede nang sa likod ng mga kutsilyo, pwede. Para yung atlas twine madaling maputol. Oh. May mga bunga pa na pwede nating maibenta. Oh, sobra pa ang daming bunga. Oh. Yan. Papalitan natin ang bagong tanim. Sa ampalaya na naman. Ayo, may taga-bunot. Binunot na namin. Tapos clearing. Dami pang bunga oh. Marami pang bunga mga ka-farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. So ito po ang panghuling harvest namin. Diretso clearing. Oh. Pwede pa itong ibenta mga ka-farmers. Makahabol pa to sa mataas na presyo. So tumama ang kamatis natin, pero at saka yung talong nakabawi, yung kamatis naka ano po. Pero yung ampalaya hindi pa. Pero may mapipitas pa tayo sa ampalaya, yung doon sa likuran ng taniman ng talong. So ganyan din, oh, sobrang daming bunga. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.